Idol, parang idol ah.
Parang ay.
Umuulan, idol. Ah, Mister Uh, Kawal Candidas. I-ano mo na ako na, subscribe mo na ako sa chan sa you sa channel mo kaya. <laughs> Parang umuulan yata, idol ah. Basta ng cellphone natin, wala stick. Yan. Ah, cellphone natin basa na. Wala pa na ako pampalit, idol. Idol, umuulan na rito. Basa na cellphone ko eh. <laughs> Silong natin sa ano, sa ilalim ng puno, idol. Yan. Umuulan eh. Again, ah, shout out. <laughs> Shout, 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 shout out sa inyo at magandang umaga. Hello. Mamaya talaga balikan kita, idol ha. <clears throat> Ah, may nagtatrabaho pa eh. Kami nagtatrabaho pa kami sa aming uh, kapaligiran. Yan kasama ko eh. Isa pa yung uh, ulirang ano, ah, ulirang uh, ulirang bantay.
Kulera. Kulera, kulera.
Ayan oh. <laughs> Ayan eh. Yan kasama ko po yan eh. Isa, isa siyang ano, ulirang uh, taga Samar po yan talaga yan ah. Yan. Yan. Kaya taga ano, uh, nasasakupan siya ng uh, Calbayog. Calbayog City. Ayan. Ayan.